So, amo gina, mga katoto, mga kainday, sa Valencia, Negros Oriental, upod na ako ng akon nga loved one, tapos yung mga friends sa trabaho. Shout out gali sa Qualcomm sa Dumaguete. Sunday morning. So, bakal kami da sang pagkaon nga may color, may itlog, saka kwan. So, bali 180 na ang ara sa plastic siya, mga katoto, mga kainday. So, damo lang mga palaliton da sa Valencia every Saturday and Sunday. So, damo sila nga mga putahe, mga katoto, mga kainday. Kung gusto niyo mag-jogging pakadto sa Valencia gikan sa Dumaguete, pwede man kamo. Pero may Salvaro, mga katoto, siyakoy, putong tinaliki, mga sagol-sagol lang, mga katoto. So, barato lang siya, mga katoto, mga kainday, ang mga palaliton da sa Valencia, Negros Oriental, no? So, may mga pinya, gulay, saging. So, amo na, mga katoto, may suman, budbod, ano pa na siya nga mga kutsinta, o leche flan, sa ano-ano, mga katoto, nga mga paborito nyo, ara da sa Valencia, may ara tapioca. So, Valencia amo na ang video nga pang-zoom sa da Valencia. Amo sa mga katoto, no? Ang palibot sila sa plaza, mga katoto, mga kainday. Magpili lang kamo da kay damo gid siya. Oh, may mga halo-halo. Oh. So, kita mo, mga katoto, amo na mga upod ni kan, si Auntie Bibang, si Auntie Angie, si Auntie Junalyn, kag upod lang nga way ko kaila, basta kay amo na sa mga katoto, mga kainday. So, kung makita po ninyo, may mga tanom sa mga rambutan. Oh, may nakita ko, mga katoto, mga kainday, katong cotton candy. Amo ni siyang manual sa una nga panahon pa nga trabaho nga way gasto, way kuryente, kundi ang gamit mo sikad-sikad lang iya, tiil lang, paa. O, ito, no. Makasiga imo ya. So, ano sa mga katoto, mga kainday, negosyo gani kung kabalo ka lang mag-idea kag mag-diskarte. Amo mga negosyo, mga katoto, mga kainday. Malambuon ka gid.
Tan-awa, mga Toto, mga Inday, gutom na gid akon tiyan sina, pati akon mga upod, gigutom man. O, may ara mga milk tea. Mix lang sa, mga katoto, mga kainday, na ang mga kaon. O, ara na kami sa babaw da, sa ready. Nami siya nga view, mga katoto, mga kainday. So, ang palibot ano niya. Kita mo gid nga amo gid na sila. So, karon makita niyo, mga katoto, mga kainday, kung magpalupad ko sang drone, makita niyo na gid ang view sa babaw, wala akong palupad sa drone. Kay karon na ako lang nag-tutok akon nga kamera nga pa-left side. Oh, makita niyo, mga katoto, mga kainday, no, kung ano ang view gid sa plaza sa Valencia. Namit-namit siya, nindot-nindot siya, mga katoto, mga kainday. Oh. Balik naman natin sa right side. Oh. Mag-exercise ka din, mag-jogging, mga katoto, mga kainday. Kay tangason na siya, angaton na siya, mga katoto, mga kainday. Naka, kuwan na siya, nakabundok kabay na. Oh. Siya, mga katoto, mga kainday. So, kung gusto nyo makadto sa Negros Oriental, Valencia, every Saturday and Sunday, amo na da ang kaon nila. Yung mga mix na siya, mga kana. Amo na, mga katoto, mga kainday, mangaon na kami, mga katoto, mga kainday, kay daw gutom na gid saya, mga upod. Oh. Gutom na kami riya, kay makaon na gid kami. Kamutay lang, mga katoto, mga kainday, kay gutom na gid. Ano, mga katoto, mga kainday, makaon na kami sina. Pero gi-fast forward ko lang daya kay siyempre para hindi lang mapagtaas kabay ang video kabay. Ako mag-fast forward lang. Oh, para madali, mga katoto, mga kainday, kay taas-taas gid saya, oh. Sa mga katoto, Inday, bakbak kami sang kaon sina kay gutom-gutom kami ya tanan. Oh, nakita niyo na, mga katoto, mga kainday, oh, kapungko pa si Auntie Angie, naka-yellow. Oh. Picture-picture pa sila ya, pero ako way ko kaon gid ya. Amo na si one and only one. Oh, di ba? Mga katoto.